Ito, pag-usapan natin mga palangga. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin nila inaamin ni Maine at Alden yung kanilang relasyon na nag-secret marriage sila at may mga anak na sila? So, ayan, maraming mga fans na kailan ba nabuntis, kailan ba secret marriage? Ang dami na nga, di ba? Pero sa totoong buhay, may nangyari po talaga dahil mismo ang Channel seven nagpo-post noon na talagang nag-secret marriage sila. At kahit naman yung mga T V G noon, inaamin nila. Pero yun na nga, dinadaan lang sa mga pahiwatig. Pero sa, katoto- sa totoong buhay, totoo ang nangyayari na nag-secret marriage at may mga anak na. So ayan po ang pag-usapan natin, bakit hanggang ngayon hindi pa rin inaamin. So ito na nga, nung nanood ako ng Showtime, ano, siyempre kumukuha tayo ng mga kung ano masasabi, siyempre para i-share natin, lalo na sa vlog ko, i-share ko rin sa inyo. So napanood ko doon sa pag-ibig kasi, di ba? Sa totoong buhay, sa showbiz life, kung ano. So ito na nga, sabi nga ni Vice Ganda, bakit yung mga ibang, iba tuloy, sorry, yung mga ibang love team, hindi pa rin daw inaamin, sorry, <clears throat> na may relasyon sila. Na, siyempre, oh, ganun. Sabi ni Kim Chiu, dahil sa work. See? Dahil sa work. So, yung naisip ko, oh, di ba? Isa na yung AlDub natin. Oh, ito, sa AlDub natin. Una talaga, masyado silang sikat. Mm. World Guinness, uh, Guinness World of Records, di ba? Dahil forty forty-one M, grabe na tweets noon. Kasali ako doon sa Twitter, sa Twitter tuloy, sa Twitter na <clears throat> nakipagdutdutan, walang tulugan, terrible. Terrible. So, ayan, dahil sa work, ano. So, isa na nga talaga, nagtatawanan sila. Ngayon, yung AlDub kasi natin hindi magkapareho ng management. Si Maine, sa Eat Bulaga siya, sa Tuviera siya nakaperma. Si Alden naman sa G M A. So talagang hindi sila magkakapareho. Kung, kung ano talaga, pag-isipan natin, kung talagang nakafocus tayo at kailangan kasi talagang lawakan natin yung pag-isip natin, hindi sila magkakapareho at hindi lahat na kung ano na lang ang gusto ng mga fans ay susundin nila. May naghawak po sa kanila. Naghawak po sa kanila. Alam niyo nung lumabas noon na hiwalay na ang Ald- AlDub at nagkaroon ng, yun na nga, bigla na lang na nagkaroon ng Uh, ano, yung inaamin ni Menggay na may syuta sila, uh, may syuta siya, na, hindi si Alden, at inilabas pa sa management ni Alden sa Channel seven. Nasaktan ako nung una. Pero alam nyo mga palangga, hindi, hindi ako masyado, talagang hindi ako makapaniwala. Pero nasaktan ako dahil hindi ako nakapaniwala agad. Dahil ang binalik-balikan ko, yung una, bakit bigla, bakit ganon? Hindi ako nagagalit agad. Hindi. Dami kong ano, syempre mayroon ka pa rin pag uh, intindihin yung kabila, intindihin mo rin na, ano, yung kabila, hindi mo sasabihin na, ay, naniniwala agad, ay, ganun, ganun. Hindi kaagad ako naniwala. So, talagang nagbabasa ako. Pero pumuputok lang ang balita, terrible na sa Twitter, talagang terrible na sa Facebook, grabe na ang balita. Pero, doon pa rin yung utak ko, hindi ako naniniwala. Sabi ko, showbiz lang ito. So, ayan. Kaya, yung mga iba talagang AlDub Nation, hindi talaga humihiwalay. Hanggang ngayon, nandyan pa rin sa Twitter. Diba? Dot, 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 hindi pa rin binitawan yung fandom na AlDub Nation. At saka ito mga palangga, ayan na nga, wala nga naman silang proyekto dahil magkaiba ng management. So, ayan, pinaghiwalay sila. Nakaplano po yun lahat. Nakaplano po yung lahat. Tapos, syempre, ang daming nanghinayang, di ba? Ang daming mga fans. Anda, lalo na AlDub Nation, ang dami, ang daming fans club si Menggay, ang daming fans club na sumusuporta kay Alden. So, ang ginawa nila, siyempre nag-uusap-usap yan sila na huwag ipalabas. At saka siyempre kagustuhan din nila na, na gusto nila na private life, na huwag ipalabas yung totoo nilang may relasyon sila. So, ang nakalabas, single, single. Kailan kaya mamamatay yung word na single? Kahit double na. So, ayan po mga palangga, no? Kalabas na nga na single yon. So, ang pinapaniwalaan din, yung ibang fans na single. Pero alam nyo, ito lang sa akin, ano, yung mga katotohanan ng AlDub Nation, Al, Al, Aldenatics, or yung mga, ano, yung mga totoo ding main, kasi marami nga, alam na nila yung mga original fans na yan, kutob na, kutob na rin, ako, kinukutuban din sila na talagang may asawa na yan. Kaso nga lang, siyempre, pag interview, pag sabi ni Maine or si Alden, single sila, wala, wala silang relasyon, o lalo na nga nitong ginawang piki ang kasal, na talagang pag interview, ganito, ganito, wala. Dahil lang sa work yun, dahil lang sa management, kaya gina- Ano sila, yun ang mga sagot nila na. Pero sinong inuuto nila? Di ba mga fans? Pero ang katotohanan ng mga AlDub Nation, hindi po nauto. Talagang nananatili pa hanggang ngayon na katotohanan talaga na mag-asawa na ang dalawa. Di ba? Dahil nga sa showbiz, dahil sa work, yan na nga, sa work, sa trabaho, hindi aminin na may relasyon kayo. O, di ba? Isa din yun. At kung ikumpara din natin yung mga love team sa kabila sa Channel two na nag-aminan sila, alam nyo, isa din yun na magkapareho kasi yung kanilang, ano, management nila. Magkapareho po ang management nila, nagkakasundo. Yung atin, iba, hindi nagkakasundo. At hindi, kumpara din, hindi naman sila ang ano eh, Guinness World of Records eh. O, di ba? Magkaiba po talaga. At kagustuhan po nila yun ni Alden at ni Maine na hindi nila aaminin. Di ba? Hindi nila aaminin. Magkasiraan naman, yan na nga, kailan kaya? Yan ang sinasabi ng ibang fans na yung mga, lalo na yung mga AlDub Nation, na kailan nila aaminin pag malaos na sila? Mm. Diba? At saka, siyempre no, yung mga iba, hindi talaga naniniwala na mag-asawa na. Yan na nga, ako, naniniwala. Dahil siyempre sinusundan-sundan ko sila. Yun lang naniniwala, yung sumusunod-sunod at nanatili pa rin hanggang ngayon na mag-asawa. Yun talaga. Siyempre, panahon, yan na nga, may panahon, may hangganan ang lahat na aaminin din yan. O, aaminin din yan. May hangganan ang lahat na aaminin nila na lahat yun puro piki dahil showbiz lang. Dahil work lang yun, kaya ginawa nilang puro kasinungalingan. Pero ang katotohanan, mag-asawa na yung dalawa. Bye! Thank you for watching.